Ko, eto Marie, siguro marami talaga makaka-relate dito, ha? Kahit yung mga nanay, ang mga techie, ba?
Yung mga techie, lalo na.
Mga kabataan natin. Sa cyberspace, parang hindi ka masyadong nakakasiguro sa iyong seguridad. Sa kultura kasing nakasanayan ng mga mahilig sa mga social networking, may tinatawag na oversharing.
Ano ba yung oversharing na yan?
Ayan, oversharing.
Ako, Susan, oo, madali lang kasi mag-upload ng litrato at i-share, di ba? So, yun nga siguro yung oversharing, ano?
Oo nga eh. Oh. Mm.
At maging yung mga litrato sa mga iba't ibang lugar na pinupuntahan ng isang tao, madaling makita sa social networking sites, di ba? Uso sa atin nga, kapag pumunta ka sa isang lugar, pipicture mo sarili mo, tapos post na agad, ayan. Paano nga ba magiging ligtas ang mga netizens sa seguridad online?
Ah, kasi oh. Ayan, makakasama natin ang social media expert na si Art Samaniego para mabigyan linaw kung bakit nagiging tila common practice na ang pagkakaroon ng mga online relationships at oversharing sa social networking. Good morning.
Oo, good morning sa inyo, Art Samaniego.
Good morning.
Art, oo.
Correction lang, hindi ako social media expert.
Oo, sige.
<laughs> Oo,
Anong tatawag natin sa iyo?
Tech enthusiast ako.
technology.
Tech enthusiast.
Tech enthusiast.
Yes.
Ayan, oo. Nako, eh, para ilahad yung meron tayong makakausap yata, Marisa, meron muna siyang ilalahad na masaklap na karanasan.
Okay.
O, tatago natin.
Oo, at makakausap natin si Shane. Hindi niya tunay na pangalan po yan.
Mm.
Nagkaroon si Shane ng karelasyon sa pamamagitan ng internet at nauwi pa ito sa pagpapalitan nila ng mga pribadong litrato.
Mm-mm.
Nang matapos ang kanilang relasyon, eh nagulat na lang itong dalagang ito, si Shane, nang makita ang kanyang litrato sa internet.
Mm-mm.
Nako, good morning sa'yo, Shane, ah.
Good morning, Shane.
Shane?
Good morning po.
Nako, eh, siguro hanggang ngayon eh, ano pa tong batang ito. No, bakit ka ba nakipagrelasyon online at gaano ito katagal?
Nako. Oo.
Nagkaroon ba ng pagkakataon na nagkita kayo personal ng tao na nakarelasyon mo online?
Mm.
Ma'am, hindi po.
Hindi kayo nagkita talaga ng personal, hindi kayo, ang tawag doon, eyeball.
Hindi, walang eyeball.
Walang eyeball.
Wala po. Wala pong eyeball na naganap.
Oo.
Oo.
Pero paano ka na in love?
Mm. Mm-mm.
Kasi syempre, di ba parang hindi mo pa siya nakikita ng personal.
Mm. Mm-mm.
Kumbaga, pwedeng nakita mo lang siya online, pero pwede namang hindi talaga yun yung talagang itsura niya or ano ba?
Mm. Oo nga, oo.
Paano nahulog yung loob mo sa kanya?
Mm-mm.
Ano po, kasi po, ang sweet niya din.
Mm.
Magaling po siguro lang din mambola. Kaya po nakuha niya po agad ako. Nahulog agad po yung loob ko sa kanya.
Wala kang nakitang mga red flag o yung mga senyales na binobola ka lang niya? Kasi ngayon sinasabi mo na magaling siya mambola, mukhang magaling mambola. Pero nung mga panahon yun, hindi mo nakikita yung mga senyales na yun na binobola ka lang.
Mm.
Hindi naman po.
Pero Shane, hindi naman bago sa'yo. Siguro naririnig mo rin naman dati na, oh, parang kung hindi mo kakilala yung tao, huwag ka masyadong magtitiwala.
Oo.
More so, no, ba't ka makikipagrelasyon kung hindi mo nga nakita, di ba? So doon ka lang na ano, dahil lang doon sa medyo sabi mo, masyado siyang sweet, masyado siyang malambing sa'yo.
Mga sweet talk. Oo.
Paano ba yun? Everyday may message ka kung kumain ka na ba? Huwag kang magpapagod, mga ganun ba?
Opo, ano po kasi lagi lang po tuwing online ako, kahit hindi ako online, nagli-leave siya ng sweet messages, ganun po. Lagi po siyang may time sa akin pa through online.
Okay, tapos so hindi ka na nag-ano na, oh, kailangan makita ko muna siya, ma-meet ko muna siya, although mapanganib din yung gano'n, yung makikipag-meet ka, makikipag-eyeball ka sa isang taong hindi mo naman lubos nakakilala, hindi ba?
Oo.
Opo.
Mm.
So, paano nga nangyayari? Ano bang routine, kumbaga, ninyo? Nung, paano kayo nagkakilala online? Paano nagsimula ito?
Yun din po yung hindi ko alam kasi po sa Facebook. Bigla na lang din po kasi siyang nag-message sa akin. Hindi ko po alam kung paano ko naging friend siya, kung inad ko siya or inad niya po ako.
Mm. Mhm.
Okay. Tapos, paano kanya niligawan? Paano kanya sinimulang suyuin?
Medyo limot ko na po eh.
Limot mo na, pero paano kanya napapayag yung mga, sabi, di ba, yung mga private pictures?
Oo.
Yun yung parang inilagay niya, in-upload, gano'n ba yun?
Pinost niya.
Pinost niya?
Ano po, nag-steal po siya ng picture sa akin.
Ano, still?
Opo.
Ano,
Nag-steal. O,
Yung mga stolen
nagnanakaw.
nagnakaw siya ng mga litrato sa'yo.
po. Opo.
Pero paano niya mananakaw yung litrato na yon? Ibig sabihin, pumayag ka ring ipakita yung mga litratong yon, yung mga, kumbaga, eh, pribadong mga litrato na dapat sa'yo lang.
Mm.
Hindi po.
Mm.
Nagulat nga po ako kung bakit ako nagkaroon ng ganong pictures po eh.
Magkasama kayo, parang ganon? O solo-solo mo lang?
Hindi po. Wala.
Nagwe-webcam siguro sila.
Nagwe-webcam ba kayo?
Nagwo-webcam kayo?
Opo.
Ah.
Nakita ko na po siya through
Ayun.
Sa webcam?
cam po. Ganun.
Ah, oh. So ayan, ako, medyo ano itong nangyari sa'yo. Meron ka bang mensahe doon sa mga katulad mo? And I'm sure meron tayong mga ganyan na gusto mo ibigay sa kanilang advice.
Oo, anong lesson?
Ano po, yung katulad po na nangyari sa akin, umiwas na din po tayo sa mga hindi natin kakilala. Huwag po tayo magpapabola.
Mm. Mm.
Huwag agad-agad mahuhulog ang loob natin sa mga hindi natin kakilala, lalong-lalo na po na hindi natin kakilala personally po.
Mm. Mm, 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 mm.
Pero Susan, siguro hingin na rin natin yung update sa kinasuhan na mong dating kasintahan. Ano, meron ka na bang update na maaaring ibahagi sa amin kung kumusta na yung kaso na final mo?
Ngayon po, under investigation pa rin po eh.
Mm.
Ano, yung inaalam pa po namin yung exact address and kung yun din po yung right, ay yung tamang pangalan po nung taong yun.
Mhm. Oo, kasi pwedeng ano yun eh, pwedeng nag-imbento lang siya ng pangalan niya, di ba? Pati nga
Ah,
Oo.
yung address niya, pwedeng inimbento lang niya, hindi ba, Shane?
Opo.
Mm. So ngayon, medyo mas, ano, ang pakiramdam mo ngayon, medyo okay-okay ka na ba?
Medyo naguguluhan pa din po kung kasi po gusto ko na din po matapos yung ano, gusto ko na rin po siyang maaresto.
Mm. Mm, mm. Oo, oo.
Yun po, pero okay naman po.
Mm.
Pero Shane, anong
Kaya ko naman pong harapin.
Mm.
naidulot nito? Kasi syempre kahit papaano, kahit hindi ka namin nakikita ano, at hindi binabanggit yung tunay mong pangalan, may mga ilang nakakilala ba sa'yo? At kumbaga, alam yung nangyari sa'yo? Paano ka humaharap ngayon sa publiko?
Opo.
At paano ka nakaapektuhan talaga nito?
Nung una po, syempre po, nalungkot po ako sa nangyari.
Mm, mm.
Hindi ko, lalo, iniisip ko po yung mga iisipin ng ibang tao dun sa nangyari, kung ano po yung magiging tingin nila sa akin.
Oo. Mm.
Pero, hindi ko na lang po pinapansin, dead man na lang po.
Talagang
Mm.
Ganun na lang.
at least very strong ka, no?
Oh, ba kailangan magpakatatag ka rin dahil yan eh, ano, mga, yan yung tawag na pagsubok.
Opo, opo.
<laughs> Ayan, kailangan malampasan mo yan.
Mm-mm.
So, Shane, huwag kang aalis, ha? Diyan ka lang at andito yung ating mga resource person para magbigay sa atin ng, ano, ng mga information, mga dagdag na kaalaman. Paano maiiwasan na tayo mabiktima online?
Oo, correct. At mga advice din, Susan, ano?
Advice, oo. Sama na.
Makakasama natin si Police Chief Inspector Felizardo Yorba Jr. ng Transnational Cybercrime Division ng PNP CIDG. Magandang umaga po, Chief Inspector.
Magandang umaga at magandang umaga din po sa lahat ng nanonood.
Ayan.
Tama ba ang pagkakapronounce namin?
At tama po ma'am, tama.
Iobra?
Oh.
Yubra.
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 Unahin natin si Sir. Sir, paano nagkakaroon ng gano'n na mayroong mga nabibiktima online? Yeah, ito mas masaklap nung nangyari kay Shane dahil yung mga pictures niya na dapat supposed to be private, eh lumabas.
Talagang lumabas.
So nagtaka tayo kanina kung bakit siya nakuna ng picture, di ba?
Picture, oo, oo.
Wala naman siya binibigay.
Oo.
So yun nga, baka nga nagwe-webcam sila. At yun nga,
Mm-mm.
At lumabas nga.
Oo.
nagwe-webcam sila. So ang ginawa nung lalaki na kausap niya, ini-screen capture lang yung habang nagwe-webcam.
Habang nag...
Na napakadali lang gawin.
Napakadaling gawin, halimbawa kung ang ginamit nyo ay iOS device, pindutin mo
Mm.
Oo.
lang yung home, saka yung power button, may screen capture na yon.
Oo.
Hindi, kahit hindi sabihin na sa kausap mo, hindi mo nasasabi,
Hindi niya alam. Oo. So hindi mo alam, ini-screen capture na kita. Pagkatapos nun, iipunin ko na lang yon at i-upload ko.
kaya parang nagulat si Shane.
So nagulat si Shane.
Mm-mm, mm-mm.
Oo.
So, syempre, parang stealing na rin yan kahit pakakilala mo siya, di ba?
Mm-mm.
Kasi walang pahintulot sa'yo.
Mm-mm, mm-mm.
Oo, hindi mo pinagpaalam na isa-screen capture mo yun eh, di
Oo.
Eh kasi kung may gagawin kang masama talaga, hindi mo na ipagpapaalam.
ba?
Oo, tama.
<laughs> Parang nanakawin na lang talaga sa'yo without permission ng taong kausap mo.
Oo. Oo. So isipin lang natin na ito, parang kung ano yung nangyayari sa tunay na buhay, nilipat lang natin sa internet na mas malawak yung nanonood sa atin.
Oo, oo.
So parang sa bahay, meron kang album, di ba yun yung uso?
Mm-mm.
Panahon natin, nakalagay yung album sa bahay, kukunin ng bisita at titignan.
Oo. Oo, oo, oo.
Ngayon, ganun din yung nangyayari.
Ako, mag-upload ng album sa Facebook. Pagkatapos nun, mas malawak na yung audience ko kasi mas marami na nakikita.
Marami. At marami nang makakakita kahit hindi mo nga kaibigan, hindi mo kakilala. Kung gusto nilang tignan, makikita nila.
Ayun ang problema kasi pag gumawa ka ng Facebook account, by default, naka-on tong mga, so public siya.
Mm. Oo.
So kaya dapat meron kang apat na babantayan
Oo.
Oo, sige. Ano yung mga
sa
Ano yun?
apat na po yun? Apat na
Facebook.
Ako, magaling.
Apat.
kailangan bantayan.
Ayan, yung mga mahilig mag-Facebook, ha? Oh.
Makinig po kayong mabuti.
Una yung picture.
Yung lalagay mo picture.
Lalagay mo yung picture.
Oh.
Pangalawa, status update.
Mm-mm.
Pangatlo, yung contact details mo.
Mm-mm.
At pang-apat, yung mga apps na dinadownload mo.
Mga application.
Mga application. Kasi pag nag-download ka ng games, halimbawa, meron yung mga permission na hihingin sa'yo.
Oo, para malaro mo yung mga games.
This app, para malaro yung mga games.
Oo.
This app will access your contact details.
Mm-mm.
I-allow mo ba yon?
Mm-mm.
Depende sa'yo. So, sa Facebook kasi, meron kang makikitang,
Mm. Ayan, papakita mo nga, pakita nga natin yan. Sa Facebook, madalas mangyari yan eh. No?
dito sa dulo, meron ka, dito sa upper right ng computer mo, meron dyan parang,
Mm. Mm. Okay. Sige,
ito,
Sige, pakita natin.
tinitingnan ko din yung aking ano eh, <laughs> yung Facebook.
So makikita mo dyan, meron dyan privacy settings.
Oh.
Oo, yun.
Ah.
Babaguhin mo ngayon yung privacy settings mo.
Privacy setting. Okay.
Okay.
So babantayan mo sa
Okay.
Ano yung advisable na dapat?
privacy settings mo.
Kasi di ba may mga everyone yan, mga friends lang, ganyan.
May mga everyone, correct. Ang babantayan mo ngayon, itong privacy saka timeline and tagging.
Ah. Mm.
So dun sa privacy dapat, halimbawa, who can see your
Your timeline, oo, yung posts mo.
posts?
Ah.
Nakalagay kasi dyan everyone.
Mm.
So dapat pipiliin mo, i-edit mo siya, gagawin mo siyang friends lang.
Friends lang.
Or ikaw lang mag-isa makakita para maging privado siya.
Mm. So, mm.
Pangalawa, meron diyang timeline and tagging. Yung timeline and tagging kasi halimbawa ako, friend tayo, inalaw mo ko, itatag kita dun sa video, o kahit anong video, kabastos ang video ba, tinag kita dun, lalabas yun sa timeline mo.
Ayan, nakita ko yan, oo. Mm. Mm. Mm, a picture. So mapapanood mo yon.
Mapapanood yun ng ibang kaibigan mo.
Ah. Kung itatag mo sila.
Kung itatag kita at naka-set yan sa everybody o nakaset yan sa without reviewing.
Okay. Okay.
So dapat pupunta ka dyan sa
Mm.
timeline and tagging, okay?
Timeline and tagging, oo. Mm.
Tapos, yung sa who can add things to my timeline, ako ginawa ko only me.
Mm.
So walang ibang makaka-add dun sa timeline ko, kundi ako lang.
Mm. Oh, okay. Oh.
Hanggat hindi ko ina-approve.
Ah.
Oh, okay. Kasi yun nga,
Mm.
So halimbawa, kasi mayroon naman legit, di ba?
actually nagulat ako dahil may mga sa timeline ko kung ano-anong post na nakikita ko, di ba?
Correct.
Kung nanggagaling kung kani-kanino.
Oo.
So,
Oo.
Ah.
ganun pala yon.
Ganon yun.
Okay.
Dapat only me
Mm, on.
Dapat, yeah, only you.
ang makakapagdagdag.
Tapos dapat i-review mo kasi yon. I-review mo siya Or i-approve mo siya bago siya madagdag doon sa timeline mo. Kasi may mga legit naman na mga friends mo na gusto mo makita yung pinopost nila sa timeline mo.
Mm. Mm. Ah, okay. Ayan. Oh. So timeline and tagging. And then susunod natin, Art.
Privacy, timeline, and tagging. So, ano ba ang purpose?
Mm.
Bakit natin tinatago yung bakit kailangan friends lang makakita o bakit nakatago yung ibang mga information?
Mm.
So, meron para sa akin, meron dalawang purpose yan eh. Una, future employment ng mga Facebook users.
Mm.
Ngayon, pag nag-apply ka ng trabaho, yung mga employers mo, sigurado ako i-check nila yung Facebook mo.
Ay, chinecheck na nila talaga ng Facebook din.
Chine-check na ngayon yung Facebook.
Oo.
So sigurado ako chine-check yung Facebook mo, yun yung una.
Mm.
So hindi naman siguro, pag tayo lang siguro cute yung mga pictures natin, pero pag yung future employers na nakakita, baka ma-turn off.
<laughs> Oo. Oo. Oo.
Pangalawa, iwas sa mga stalkers and creepers and other things.
Mm. Mm.
Correct. Okay.
Si Sir muna, tanungin natin si <laughs> Chief Inspector Yubra.
Puntahan natin. <laughs> Chief Inspector, oo.
Sir, ano, marami ho ba nag-ano sa inyo ng reklamo ng mga ganito,
Yes, ma'am.
Nagpa-file ng mga cases.
mga...
Actually, mga kagaya ng tumawag kanina, may mga ganun kaming mga complainants na nagre-report usually sa Facebook na yung pictures nila, in-upload or video, tapos or may gumawa ng dummy account, then ito na yung mga defamation sa kanila.
Mm. Oo. In-upload without their Oo. Mm. Mm.
So marami po kaming ongoing din ng mga complainants dyan. Usually karamihan nga puro Facebook.
Mm.
Ayan, ganyan po.
Mhm.
Totoo po yan.
Mm. Oo.
Pero base dun sa sinasabi nga nyo na nag-file ng mga case, talaga bang sa ngayon talagang regular na na nagpa-file ng case sa inyo yung mga ganito o nahihiya pa rin yung mga tao kaya tinatago na lang nila sa kanilang mga sarili yung mga incidents na ganito na mga karahasan or at least...
Sa amin po, hindi namin ma-assess yun, yung ganong klaseng status.
Mm. Mm.
Nagre-rely lang po kami yung sa mga dumadating. Pero kinukwento nga nila, dapat matagal na o bakit ngayon lang. Kasi nga nahihiya sila, lalong-lalo na kung may mga medyo hindi maganda yung mga video, mga picture.
Mm. Oo, oo.
Ayan.
Mm.
Kaya minsan nahihiya silang ano. Meron kami ongoing ngayon doon, mga in-upload din na video na mga parang ganun din.
Mm.
Ito naman mga video nila.
Ito bang ganun to, sir? May paraan para matrace yung mga nag-upload ng without permission ng kung sino man yung may account doon sa Facebook, halimbawa?
Kasi ang pag-investigate lang dito, parang ano lang yan eh. The same yan sa traditional form of investigation.
Ah, oo.
Yun nga lang po, yung sa traditional form, eh, sa cyber na po, meron na tayong ibang factors.
Mm. Oo nga, oo.
Kasi boundless na po to, lumalagpas na sa Pilipinas <laughs> ang investigasyon.
Mm. <laughs> Parang all over the globe na ito eh, no?
Lalo na yung Facebook, located po to sa United States. So yung information niya, logs, lahat na sa United States.
Oo. Mm.
So dadaan po tayo sa diplomatic channel.
Oo.
May mga... Balikan nga natin si Shane Marisa.
Oo, baka may mga karagdagan siyang mga tanong din, no, para sa mga authorities
Shane! Shane?
Hello po.
natin.
Kanina nakita mo si Art, ano, may mga pinakita siya doon sa setting, ano, nung Facebook. Yung bang mga ganun eh, nagawa mo or parang hindi mo alam na may mga ganun palang pamamaraan para maprotektahan mo rin yung account mo?
Apo, apo.
Ano po, meron po. Actually po, na-hack po kasi yung FB ko.
Naku.
Na-hack ang FB, okay.
Pag ganun, anong mangyayari pag ganun?
Nahahack wala naman yung FB.
Eh, nakuha na yung litrato, na screen capture na, tapos may mga privacy settings siya kung sakasakali, pero na-hack.
Ayun nga, kahit pala may... Mm-mm. Na-hack. Papa, nahahack din pala.
So pwede mong gawin sa ang Facebook kasi meron din siya mga paraan para ma-recover mo yung account mo.
Account mo.
So meron doon yung telephone number, pwede mo ibigay yung telephone number sa Facebook para every time na halimbawa may nag-tweet, i-inform ka.
Oo. Ah, ah.
May nag-access doon sa computer mo, <coughs> i-inform ka.
Mm, mm, mm.
Ang problema ngayon kasi maraming mga kabataan nag-a-access ng computer sa kung saan-saan lang.
Mm. Mm, mm,
At etong mga computer na to, meron silang tinatawag na may mga nilalagyan, mga keyloggers.
mm, mm, mm.
Ibig sabihin ng keyloggers, bawat keystroke mo nire-record. At pag na-record na yun, pwede niyang balikan.
Mm. Alam mo ba yun sa Facebook mo yun?
Hindi eh.
Hindi, di ba?
<laughs> Naku, mga komplikado na to. Buti na lang
Oo.
So kaya halimbawa ngayon sa Gmail account mo.
nandito kayo, sir.
So ang Gmail account ngayon, ginagamit mo siya, meron siyang double authentication.
Mm. Mm.
Okay.
Ibig sabihin nun, kahit pinasok mo yun na yung password mo, pag hindi mo computer yung ginamit mo, hahanapan ka pa ng ibang code.
Oo, ay, meron. Oo, oo.
At ang code na yun, makukuha mo sa telepono mo.
Mm, mm.
At ipapasok mo yung anim na numbers na yun, saka mo pa ma-access yung email mo.
Kung ibang computer ang ginagamit mo.
At least mga additional security yan.
Additional security. So kailangan natin ito ngayon kasi ang password talaga, yung password hindi siya reliable form of security.
Oo.
Oo.
Oo nga. Lalo na kung madali yung password mo. 4 na 0.
Oo nga. Ngayon naman, kung ginawa mong komplikado, baka pati ikaw nakalimutan mo na.
Nakalimutan. Ito si Sir. Sir, ano po nakikita ho ninyo doon sa mga nagrereklamo sa inyo, yung mga nabibiktima? Bakit ho sila nabibiktima?
Siguro yung isa is yung hindi nila sinusunod yung think before you click siguro.
<laughs>
Yun.
Yung think before you click.
Tama po kayo dyan, no?
Kasi po
Totoo yan.
Oo.
marami gusto lang gumamit.
Mm.
Pero later on, doon lang nila naiisip pag, ay, dapat pala hindi ko nailagay ito.
Oo, oo.
Lagay sila ng lagay ng mga, sabihin natin, mga messages or pictures na later on, pagsisisihan po nila pag ginamit na po yun.
Mm. Mm. Oo. Oh, so talaga dapat ano, think before you click.
Oo.
Yung meron, opo, meron po kaming isa din doon na scenario, yung nahack na doon, sabi niya nahack yung account.
Oo, oo, siya, sabi niya.
Pero during the course of our investigation, hindi po siya nahack.
Oo.
May mga senaryo po siya na kagayang sinabi kanina, gumagamit siya sa mga computers ng mga kaibigan niya, hindi niya nasa sign out o nalalog out.
Eh, ano po? Mm.
Naku.
So during that time, yung laptop na yun or computer na yun, na-access yung account niya.
Ah, nako. Mm.
Mismong mga dati niyang kaibigan din ang gumagawa nun sa kanya.
Mm.
Oo.
Naku, pati kaibigan.
Eh, paano natin matitiyak yung ating seguridad habang tayo po eh naandi dito sa panahon ng modern technology, di ba?
Gumagamit ng social media. Oo.
Yung social media.
Kailangan po talaga maingat tayo. Unang-una, yung sinabi nga doon sa Internet Cafe, kasi meron ho dyan talagang deliberately Nag-i-install sila ng mga sinasabi ng keylogger para nga later on, pag labas nyo ng paggamit, alam na nila yung access doon.
Mm. Naku,
Yon.
Oo. At syempre,
So, kailangan maingat talaga.
Naku, mabuti na
Oo.
bukod dun sa sagot ni Sir, eh, alamin natin ang panlasa ng masa mula kay Michael Fajatin kung ano ba ang sagot nila dun sa katanungan mo rin, Susan.
lang. Yung sinabi ni Art, eh, wala yata akong ginagawa doon.